So guys, napansin natin sa ating pond na medyo matamlay na sila at yung panahon ngayon ay medyo makulimlim. Ayan. Makulimlim ang panahon ngayon. So try natin na mag-change dito, maglinis ng tubig. Water change ba kamo? So paparating na naman ang ulan, so try na natin at tingnan nyo, a-active na naman to sila muli. Kasi ngayon nakikita nyo dyan, nagpondo lang sila dyan sa kabila. So ito is ano to, uncut. So, gagawa ko ng uncut. So kung ano ba talaga. So ayan. So mabilis ang uncut lang to guys ha. So una, linisin natin dito. Tak-tak to guys, itak-tak. Pagkatapos itak-tak, ayan, kunin yung mga dahon-dahon dito. Yung mga dahon-dahon. Ayan, dahon-dahon. Ayan. Kuha natin to. Tapos, humina ang ito guys, oh. So, yung filter at yung ating what submersible pump, linisan natin yung pump natin. So ito, may mga bara. Ayan. May mga dahon na bara. Ayan. Okay na yan. Linis dito. Tapos dito naman tayo sa pan naman, sa filter box naman tayo. Remove lang tayo dito. Ay, bakit nag-under ko ba?
Tapos linisin lang natin yung ano natin dito, balde, takip ng balde. So makikita nyo ito, ang dumi guys. Ang dumi guys, dito yan guys sa labas. Oh, sobrang dumi na talaga. Oh. Black na ang lumabas. So, yan. Dito. Tanggalin natin yung mga, labhan muna natin dito yung mga filter box natin. Mga filter media. Ito filter box ito. Ito yung net. Oh, ayan, net. Tapos, itong styro. Styro, ito yung foam. Tapos, taktak na lang ito dito. Ayan. Kung makita niyo yan, kulay ano na siya. Ang kulay niya is <clears throat> talagang kulay niya. Black na. Yan. So, balik muna natin. Tapos, kita mo yan. So, medyo black talaga siya guys. So, yan. Lagay natin dito para hindi mag-stop.
So, ayan guys. Siguro mula less than 10 minutes ko lang gagawin to. Kasi hindi to ano guys. Bali bago ko lang to nilisan mga around 2 weeks. So yung filter media hindi ko muna lalabhan. Ito yun. Nang masyado. Banlaw lang yan. Yan, nilagyan na natin takip. Tapos pwede na natin balik. Yan, mga 2 weeks lang yan. So di pa siya masyadong dumi. Ang dumi is mga 1/2 lang. So every month lang kasi ako naglilinis dyan. So balik na natin dito. Tingnan natin ngayon kung ano ba talaga ang kalabasan nito. So ayan. Mga 8 minutes lang, mahigit, tapos na. Ayan lang. Pinaka basic na talaga to guys. Kung makita nyo matamlay yung isda nyo. Tapos update ko kayo mamaya kung gumagalaw ba talaga sila ng mabilis after malinisan. Kumbaga, bumalik na ba ang kanilang dating ano guys? Sa Bisaya pa mo, balik ba sila kiat? Yan.
Siguro ang tubig dyan is pag mapuno to, mga ganito na, mga babawasan na yan. So update ko yung mamaya. Ito na guys, after 20 minutes. So ayan, kung makita nyo, unti-unti na silang bumibilis. Gumagalaw-galaw na sila ng masyado guys. Tingnan natin. Yan. Yan yung technique dyan. Tapos meron kami mga pato dito. Yan. Kasi ano yun, yung isang araw, nababa kasi ito. Tapos pumasok. Ito yata yung pumasok. Malinis kasi. Hindi kasi na ano yan, naputulan ang kanyang pakpak. Yung iba, naputulan. So medyo madumi talaga kasi umiitis sila dyan. Ayan guys, oh. Mabilis na ng konti. So mamaya-maya, ano na yan, alive na naman sila. Hanggang dyan na lang. Maraming salamat sa panonood.